May nagtatanong sa atin kung kumikita pa daw ba dito sa Grab car. Ang sagot dyan is depende. Magkano ba yung kailangan mong kita sa araw-araw? Kung five hundred lang, edi okay. Kung one thousand, eh, kayang-kaya. Kung one thousand five hundred naman, kaya yan hanggang two thousand pesos. So, depende yan sa driver. Yung iba kasi sa atin, yung one thousand hindi pa sapat sa kanila. Yung iba naman, ah, one five okay na, two thousand okay na. So, depende yan sa pangangailangan ng driver. Kaya kung mapapansin nyo, pag, tinan-, pag tinanong nyo yung mga driver kung kumikita ba sila dito sa Grab car, iba-iba yung kasagutan. May nagsasabing kumikita sila, may nagsasabi namang hindi. So, depende yan sa pangangailangan ng driver. Yung iba kasi mas malaki talaga yung gastusin nila sa bahay, malaki yung nilalabas nilang pera. Kaya, kaya nasasabi nila na hindi na kumikita. For example sa akin, yung target ko everyday is three thousand five hundred na income. Kaya ba yan sa isang araw? Yes, kaya yan. Uh, actually, gross yan ha. Sa three thousand five hundred na yan, ibabawas natin yung panghulog ng sasakyan. So, ako kasi, uh, mababa lang naman ang hulog nito. So, tinatabi ko yung one thousand pesos. So, sobra-sobra na yan. Uh, kasama na dyan yung pang maintenance. And then, magpapagas tayo ng one thousand pesos. So, may natitira tayong one thousand five hundred pesos. So, sa one thousand five hundred pesos na yan, yan na yung pangkain natin and gagastusin natin na pang buong araw. Minsan sumusobra pa tayo dyan, sumusobra pa sa three five yung quota natin, depende sa lakas ng booking. And syempre depende rin yan kung nagba-boundary ka and kung sarili mo yung sasakyan. So kung nagba-boundary ka or boundary hulog, so iba rin yung magiging kasagutan mo regarding dyan. So yun lang naman, nakadepende yan sa driver and nakadepende yan sa oras ng pagbibiyahe and nakadepende yan sa haba ng oras ng pagbibiyahe. Sana nasagot ko ang inyong katanungan. Sa mga gustong pumasok dito, sana nagkaroon kayo ng idea.